Isa sa mga laging tinatanong sa amin ay saan ba talaga maganda ilagay ang salamin sa loob ng bahay? Kaya naman sasagutin natin yan ngayon. Mirrors have this doubling effect, meaning kung ano ang nasa harapan nito, ito ay dodoblihin. Ito ay dodoblihin gamit ang reflection ng salamin. And same case rin sa mga energy. Kaya naman, as a rule of thumb, make sure na hindi nakatapat ang salamin sa bahay na may mga bad energy, stagnant energy, sachi, or strong energy ng bahay, tulad ng pintuan ng C R, stove, corner ng basurahan, empty wall, at main door. So, ang pinakamaswerteng pwesto ng salamin sa bahay kapag nire-reflect nito ay something beautiful, tulad ng garden, paintings, flowers, lamesa na may prutas at malinis na sala. Kaya naman sa susunod na maglalagay kayo ng salamin sa bahay, tignan ninyo ang nire-reflect nito. Kung maganda ang nire-reflect nito, meaning maganda ang pwesto ng salamin. Kung hindi maganda ang nire-reflect nito, ibahin ang pwesto ng salamin. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.